What's up guys? Good morning. Another day, another vlog. Another day of another vlog. So, nakita nyo, naka-light ano na ako, sweater na ako. Guys, every morning dito, parang medyo malamig na. May prediction na ano eh, maaga ang ano ngayon, fall. Maaga maglalamig. So yun nga guys, maaga na maglalamig. And ano pa lang, patapos pa lang yung August. Well, hindi naman sobrang patapos na, no? Ano ba ngayon? 23, August 23. So, last year, yung mga ganitong month, up until end of September nga last year, ano pa eh, mainit pa eh. May mga heat wave, heat wave pa noon eh. So ngayon, ano, medyo, ano, may nakikita na akong ibang puno na nag-change na ng colors. So, sign na talaga na, ano, early ang ano ngayon, ang fall season. Yun guys, in this episode, ano ulit tayo? I would call it random topics ulit, part 3, wherein inaano natin, no, yun dun sa isang sikat na Filipino nurses to US na ano, na group page. Pumupulot tayo ng mga ano doon, mga nag-share ng mga post doon na para i-discuss natin or bigyan natin ng topic dito sa channel natin. Oh, yun guys, I decided to do this segment sa channel ko kasi parang naubusan na rin ako ng nursing content eh. And naubusan na rin ako ng ano, parang I cannot come up with an idea na mga topics na makakatulong sa inyo. So I decided to ano, to scroll dun nga dun sa group page na yun kung may feeling ko ba na itong nagtatanong na to or post na to ay may sasabi ako doon para makatulong sa inyo ng mga papunta dito sa US, ng mga nurses. So ayun, And yung unang interesting na post na nakita ko, no, hindi ko na i-ano dito, hindi ko na ifa-flash sa screen, no, baka kasi, alam niyo yun, baka kasi kailangan magpaalam, no. Pero yung thought ng ano na yun, ng post na yun, ay parang na-experience daw niya na hindi daw diverse doon sa lugar kung saan siya nag-work. Tapos parang naka-feel siya na ano, na minamaliit siya ng ibang lahi. Yung mga locals, I would say. Meron ba daw mga nurses na naka-experience nun dito? O Filipino nurses na naka-experience yun dito sa Amerika? And paano kayo nag-thrive sa ganong klaseng environment na hindi diverse? Tapos ganon, may parang belittling na nangyayari sa work. So napili ko yung topic na yun kasi nakarelate ako doon and may experience din ako sa ganun. And magandang ano to, maganda i-tackle tong ano na to, tong topic na to. Para sa mga Filipino nurses na pupunta dito sa US, no? If ever na mapupunta kayo dun sa lugar na wala masyadong Pilipino or hindi masyado diverse, ang ibig sabihin nun eh wala masyadong ibang lahi bukod mga locals lang, puti at itim lang, parang ganun ang ano. So doon ako galing sa ano, sa state na yon where majority is puti and may mga ano, parang sabihin natin 60% puti, 40% itim. So parang ganun lang mga katrabaho ko noon. Paano ko ba kinaya yung ganong environment, no? Kung saan ako dati nagwo-work, ano yun, ako lang talaga ang Asian doon. Ako talaga nagre-represent ng continent ng Asia. Ibig sabihin nun, lahat ng kasama ko lokal, puti at itim.
In 150 feet, turn left onto Saybrook Oaks Boulevard. Take the next left onto Saybrook Oaks Boulevard.
Nakaramdam din naman ako ng ano, ng ganun nung umpisa, ng parang hindi naman sa, sabihin natin sige, parang ini-small ako, nararamdaman ko na parang ano, parang wala akong alam dun.
In a quarter mile, turn right onto Victory Farm Drive.
Experience ko, I mean, wala naman akong maisisi dun kasi ayun nga, wala, hindi naman ako nakatikim ng mga high-tech na mga gadgets sa healthcare. Kahit nga yung mga ano eh, dumating nga sa point ng nag-uumpisa pala ako sa ER noon dito sa state, sa Amerika. Pati vital signs machine parang hindi ko alam paano pagganahin eh.
I mean, literal. Promise guys. Of course, yung badge ko kasi, traveler's badge.
Take the next right onto Victory Farm Drive.
Siguro, yung deal ng agency ko is magiging ano kami, parang ang item namin parang traveler. So, traveler talaga yung nakukuha namin na bayad.
In a quarter mile, at the traffic circle, take the first exit onto Gerrard Street.
Pero, siguro yung portion na ano, na kung ano, magkano talaga yung regular pay ng mga ano, mga hindi traveler. Yun talaga yung napupunta sa amin, tapos yung sobra sa ano, sa agency. Well, fair enough kasi wala namang kaming binayaran. Wala namang ini-sponsor talaga lahat, plane ticket, lahat, lahat, lahat. Name it. Lahat, accommodation namin doon noon sa ano, sa training center. Kasi lahat. Of course, akala nila traveler kami na palipat-lipat lang ibang state, hindi nila alam na bago kaming salta talaga sa Amerika. So, naging unfair ba yun? Medyo. Medyo. <laughs> Hindi ko na i-prepare yung sarili ko dun. Well, ang hirap naman i-prepare yung sarili, no? Kasi wala ka namang ibang first experience mo to eh. So, wala ka nang ibang magagawa kundi talagang as in, ituloy mo na lang, ituloy mo na lang kahit talagang may ganung tingin sa'yo. Bayaan mo na. Tanggapin na natin na ano, na talagang bago tayo dito. Kasi guys, yun lang yun talaga eh.
In 1,000 feet, turn right onto Goshen Road.
Talagang acceptance na lang talaga siya sa sarili na kung may ganun man na ano, na pakiramdam nyo na parang feeling nyo ang tingin ng iba sa inyo, lalo na yung mga lokal dito, na ano, na parang kulang yung alam natin o inexperience tayo.
At the light, turn right onto Goshen Road, then turn left onto Odendaal Avenue.
Okay lang, wag na kayong magano. Parang wag nyo nang patunayan na ano. Basta wag kayong magpasiklab.
At the light, turn left on
I-re-refresh ko yun, wala tayong dapat patunayan. And isa pa, alam nyo ang ginawa ko? Kinaibigan ko na lang lahat ng mga ano, ng mga nakasama ko sa ER, dun, yung dati kong workplace. Kinaibigan ko sila tapos in-explain ko sa kanila yung situation ko na kasi naisip ko naman, oh okay, andito na ako sa Amerika, freedom of speech. Oh, edi inadapt ko na lang. So nakipagkwentuhan ako sa kanila na sabi ko, oh, ano, Pag nababanggit nila, "Oh, traveler ka," sinasabi ko na lang na hindi talaga ako yung traveler that you know of. Ano talaga ako, galing talaga ako sa ibang country. And siguro dahil as a way of us paying them sa lahat ng expenses nila na sinolder nila for us, I think it's a way of parang na payment sa kanila na travelers nga yung nakukuha naming sahod pero ang may cut yung employer. Sa amin napupunta yung regular pay na parang pay grade nyo, tapos yung sobra sa ano, sa agency. Fair enough.
In 1,000 feet, turn right onto Russell Avenue.
Sabi ko, fair enough. So doon, lalo nila ako naintindihan kung bakit parang ano, ganun nga. Nagtanong ako ng tanong, ganyan.
Turn right onto Russell Avenue.
Tanggap ko naman kahit ganun yung tingin nila sa akin. Pinagpatuloy ko lang, parang naisip ko, paano kung video game lang itong, paano kung simulation lang itong ano na to, buhay na to.
In 1,000 feet, turn left onto Lake Forest Boulevard.
Parang tatapangan ko na lang. Kung, alam mo yun, parang minsan may pag ganun akong way of thinking eh. Pag parang feeling ko na ano, na parang hindi ako confident sa lahat ng mga ginagawa ko.
At the light, turn left onto Lake Forest Boulevard.
Parang inaano ko, ginagawa ko na lang parang paano kapag ano, virtual na lang itong mundo na to. Sinayang ko lang yung panahon ko na sa fear. Pero ano, dumating din yung time na after a year, halos lahat sila nakausap ko na sa ganung situation ko. Ang babait nga nila eh, kasi parang sila na yung <laughs> nag-adjust sa akin.
600 feet, turn left onto North Frederick Avenue.
Hindi na ako binibigyan ng mga complicated cases. Kasi ganun guys kapag ano, traveler yung item nyo dun.
At the light, turn left onto North Frederick Avenue, then turn right.
Siyempre pagtatanggol nila yung ano, pagtatanggol talaga nila yung mga regulars nila doon na hindi bigyan ng mga ano, mga complicated cases. Kasi of course yung mga traveler, ano, matataas yung mga ano nila eh, pay grade nila eh. Siyempre maisip nila, oh traveler yan, ano, bigyan natin dyan yung mga ano, complicated cases, matataas yung mga sahod ng mga yan. Ganun ang reputation ng traveler. Ganun ang akala nila sa amin. So, of course, nagpaka-honest ako. Sabi ko, hindi talaga, ano, yun nga, in-explain ko halos hanggang sa, ano, hanggang sa mga team leaders ko, lalo nila ako naintindihan.
Nakakatuwa nga, sobrang understanding nila. Kaya simula nun, hindi na ako nabibigyan masyado ng mga complicated cases. Tapos lagi sila nag-aalok ng tulong, parang Marv, tulungan na kita, tulungan na kita. Ano, may sepsis alert, ano, yung isa sa mga pasyente mo, kami nakukuha ng mga blood culture, mga ganun-ganon. Parang bigla sila <laughs> naging mabait sa akin. Hanggang sa lahat, halos lahat talaga ng ano, ng mga kasama ko sa ER, naging barkada ko na.
Turn right, then turn left.
Isipin nyo, ako lang yung Pilipino doon and the only Asian sa ano, sa department na yon. Hindi naman sa buong hospital, no? Siyempre, sila Nika, 'di ba? Marami silang mga Pilipino doon sa MedSurg eh. Ako sa ER, ako lang talaga. So yun nga, sana may napulot kayo sa mga shinare ko na kung may mga iba dito mapupunta sa ano, mga state na hindi diverse ang culture. Well, ang tip ko lang sa inyo pag ganyan, wag nyo silang sabayan. Kapag merong, pag sinabi na, pag for example, puro puti yung mga kasama mo dun, ano?
Your destination is on the left.
Wag sanang, ano, wag mo sanang iisipin na parang mga racist sila. Hindi. Of course, na ano lang naman, nakikita lang naman nila yung differences sa features natin. Kaya alam nilang iba ka. And cool ka lang. Ang ma-advise ko lang, ano eh, perform in silence. Ako ganun ang ginawa ko eh. Kumbaga parang, okay. Tingin nyo sa akin parang inexperience ako. Eh, nag-a-adapt pa lang ako sa ano nyo, sa ano to, policies nyo and protocol sa hospital. Hindi naman ibig sabihin nun parang wala kang alam eh. Kasi parang minsan ganun nila tinitignan. Yung parang hindi mo lang alam masyado yung ano sa mga policies sa hospital. Feeling nila parang nursing wise parang wala kang alam. Wala kang alam sa field ng nursing. Kasi ayun nga, karamihan ng mga batang ano dito, mga bata-bata pa na bagong graduate, sila yung mga medyo ano eh, sila yung mga medyo nang mamata. Actually guys, hindi naman sa ano no, mas delikado nga sila mag-practice eh.
Yung isang team leader ko noon, tuwang-tuwa sa akin kapag nagtatanong ako sa kanya ng, I mean, policy-wise, policy-related question and nursing-related question. Lalo na kapag may parang feeling, nagda-doubt ako doon sa mga ganong order, nagda-doubt ako sa mga ganong procedure, hindi ko alam yung gagawin ko, anong parang uumpisahan ko kapag may mga ano, pag may pasyenteng for moderate sedation, mga ganon. Lumalapit talaga ako sa kanya. Tapos sinasabi niya sa akin, ano parang, Marv, tuwan-tuwa ako kapag ano, pag nagtatanong ka sa akin ng mga ganyan, na kailangan mo ng assistance o alalay or paanong gagawin mo. Kasi, ano lang, nag-iingat ka lang na gusto mo lang tama yung gagawin mo. Hindi katulad ng mga batang mga nurses dito, yung mga bagong graduate dito, pinapatunayan na nila agad yung mga alam nila, tapos nakakatakot sila, hindi sila nagtatanong. Bigla mo na lang maririnig na ano, na mali pala yung mga medication na ano, na mga inaano nila. Tapos hindi sila sumusunod sa policy, hindi nila alam na ano, pag magba-blood draw sila, ito ang tube na gagamitin. Hindi kasi sila nagtatanong eh. Ikaw tama yung ginagawa mo kasi nagtatanong ka sa amin. So, yun nga, wag na ako naisip ko na lang, sabi ko, tanggap ko naman na inexperience ako dito sa Amerika. First time kong magtrabaho dito sa Amerika, sa healthcare field. Kaya ano, tatanggapin ko na lang kung gano'n ang tingin nyo sa akin. Pero sasabayan ko kayo in silence kapag na-gets ko na yung policy dito. So yun yung ginawa ko para sa akin, no? Doon ako nag-thrive at natapos ko yung 3 taon ko doon na sa ano na yun, sa hospital na yun. Natapos ko yung 3-year contract ko doon. So yun lang guys, sana nakapulot kayo ng ano, ng mga something from my experience dun sa isang lugar na ako lang mag-isa ang Pilipino <laughs> na nakaramdam ng parang gano'n, ng panliliit, na dahil hindi ko lang masyado, bago ako sa hospital at hindi ko alam yung policy masyado sa mga procedure and protocols, akala nila parang wala na akong alam sa nursing. Yun. Pero yun nga, dapat cool lang talaga tayo, wala tayo talagang dapat ano yun dun. Dapat hindi natin bigyan ng kahulugan masyado yung mga bagay-bagay na ganun. Hindi lang siguro talaga nila maintindihan. At hindi naman talaga nila naiintindihan yun eh. Kasi guys, privilege sila, nandito na sila sa bansa na to, no?
Yung iba sa kanila nagre-rest, ano, hindi na lang nagpapakita kung ayaw na nila eh. Tapos malalaman mo nasa ibang hospital na, natanggap na. Diba sa atin parang ano, pag nag-aawol-awol ka nga sa mga sa trabaho mo, mahirapan ka nang makapag-apply sa ibang trabaho kasi yung record mo na ginagawa mo yun sa ano, sa company, baka gawin mo rin sa kanila. So yun dito nga parang ano, ang anong masyadong ano ng freedom dito, parang minsan nakakaano rin, may disadvantage din yung mga ganyan. So yun lang guys, thank you so much for watching. Sana may napulot kayo, no. Yun, sa mga papunta pa lang dito, sana ano lang to, awareness lang to. Hindi naman ibig sabihin mangyayari din to sa inyo, no. Para iba-iba pa rin tayo ng situation. Malay nyo, sa facility nyo, maraming mga Pinoy na mga ano nyo, na mga kasama nyo, mas ano kayo, magaguide kayo mabuti. Pero ito guys, hindi naman sa paninira, no. Hindi ko sinasabing pangit kasama ang mga ganto, no, gantong lahi, no. Actually, nung inexplain ko sa mga kasama kong lokal, ibig sabihin ng lokal, mga Amerikano, puti at itim, inexplain ko sa kanila yung situation ko na ganun nga, first time ko nang magtrabaho dito sa Amerika, hindi talaga kami yung traveler that you know of na galing-galing sa iba-iba-ibang states. Naisip ko kung sa kapwa mo Pilipino mo yun ikikwento na ipapaintindi yung situation mo. Feeling ko hindi nila i-acknowledge eh. Alam niyo naman minsan sa atin may mga Pilipino na sinasabi na, hindi ano, dapat alam mo to, ganyan, ganyan, dapat. Minsan nakakainis lang, pero mas maintindihin talaga yung mga ano, mga lokal. Ewan ko lang ha, para sa akin, nasa experience ko lang yun, no. Ano, basta namimiss ko nga sa kanila sila eh, actually, yung mga dati kong kasama dun eh, sa ER eh, ng mga ano. Hanggang ngayon may connection pa rin kami, nagte-text-text pa rin kami, nagbibiroan pa rin kami. Yan, paminsan-minsan, sinasabi nila na bumalik ka na dito, parang ganun. Ayun, okay silang kasama, basta cool ka lang din. Dapat sport lang talaga tayo kahit saan tayo mapunta. Yung parang ate-atehan ko nga dun sa ano na yun eh, sa hospital na yun, sa ER. Sabi sa akin, ano yun, puti yun ah, sabi sa akin, Marv, ako matagal na ako may edad na ako, ano, 40 plus na ako, sabi niya.
Alam mo, maski saan ka mag-umpisa, basta bago ka, parang talagang wala ka ulit alam eh. Kaya naiintindihan ko yung situation mo, lalo na first time mo dito sa country na to magtrabaho. Aalalayan kita. As in talaga, promise, ang laki ng ano, ang laki ng pasasalamat ko sa mga ano na yun, sa mga nakasama kong lokal na yun, dun sa hospital na yun. Kaya guys, huwag kayong mawawala ng pag-asa and huwag kayong madi-discourage kung mapupunta kayo sa lugar na ganun nga na hindi masyado diverse. Experience yun. Experience talaga yun. It's something to tell in the future kapag may mga Filipino na community kayong mga kasama na ikikwento nyo na gano'n na, oh, ako, ang first work ko dito, wala man lang akong kasama Pilipino, kinaya ko yun, pero ang babait nila, 'di ba? At least na ano mo, na-adapt mo yung parang American culture sa isang lugar. Privilege yun. Privilege yun na ma-experience. Kaya grab nyo. Huwag kayong matatakot. Basta support lang kayo. Yun lang naman guys. Thank you so much and see you sa susunod na vlog. Magta-topic ulit tayo mga ano, mga may interesting posts sa dun sa nursing group na yun na maaaring may mapulot kayo sa aking ano, parang ano dun, sa aking ano, yung insight ko dun. Thank you so much guys. Dito na lang ulit.